So, ayan guys, bigyan ko kayo ng tip para uh, magkaroon kayo ng idea. Kasi syempre, common problem po talaga sa mga nagsusuot ng damit is that yung may mga himulmol. So, sa tagal kong naglalaba, uh, na-find out ko or natuklasan ko na meron palang idea kung para maiwasan para hindi magkahimulmol ang damit. So, i-share ko lang sa inyo guys ito. Maiksi lang naman. So, tara. So, ito guys, pagkatapos nyo po mag, uh, maglaba or naisalang nyo na yung inyong uh, mga damit and then uh, tapos na po siyang napaikot ninyo, so, wag nyo munang i-drain yung mga labahin. Kasi, the more na na-drain mo at saka mo tatanggalin, the more naiiwan yung himulmol sa uh, damit. So, para iwas himulmol, kasi usually pag naglalaba tayo, iniiwan na lang po natin uh, or dinidrain na natin kaagad yung ating washing machine together with the damit. So, which is I find out na hindi pala dapat ganun. So, dapat, um, wag mo muna natin i-drain bago natin ilagay doon sa pinaka banlaw or bago tayo magbabanlaw. So, ang gagawin mo muna is that, um, wag nyo munang i-drain and then tanggalin yung mga damit para iwas himulmol. Ha, po, i-drain yung washing na wala ng laman na damit. Kasi, yung siguro syempre sa kapag ikot-ikot ng uh, damit sa kaka-rotate niya, doon po naiiwan yung mga himulmol. Kaya kapag dinidrain natin na nandun pa yung damit, which is napifilter niya po yung himulmol doon. Ha? So, kaya pag nagsasampay ka or sinusuot mo na yung damit, merong himulmol dahil nga, hindi, dinidrain nyo muna bago nyo binabanlawan. So, yun po yung tips ko sa inyo. Huwag nyo munang i-drain bago banlawan. At alisin nyo muna yung mga damit bago nyo banlawan or bago nyo i-drain yung washing machine. Ayan. So, sana may natutunan kayo sa aking tips bilang isang uh, nasa bahay lang at labandera. <laughs> Ayan. Uh, maraming salamat sa pagpunta sa aking YouTube channel. Please don't forget to subscribe and hit the notification bell para pag may bago akong videos na i-upload na content na which is kapulutan nyo ng aral, especially sa mga oh, working moms or sa mga mamshi or sa mga bagong nat- matutong maglaba. Ayan. So, uh, hit nyo na notification bell. Thank you so much. God bless.